What's up sa inyo, mga kaibigan? Ngayong araw nga pala ay samahan niyo pumunta ng Zamboanga City gamit ang barko. Trip ko nga lang pala pumunta doon kasi masyado na akong matagal hindi nakakapunta. Kaya tara, let's go. Pero bago yan, kailangan hindi tayo halata na pupunta doon. Kunwari, pa-video-video lang tayo dito sa bahay, ganon. Pero ang hindi nila alam, boy, nandito na tayo sa barko. Sobrang daming pasahero nga pala ngayon, guys. Kung napapansin nyo, dikit-dikit yung mga tao sa paglalakad. Dahil siguro tapos na ang vacation nila dito sa Tawi-Tawi at kinakailangan na umuwi ng Zamboanga. Pero tayo, magbabakasyon pa lamang dun sa lugar nila. At habang paikot-ikot ako dito sa taas, nakasalubong ko si Atrib, ang isa sa mga dumadayo dun sa lugar namin ng basketball. Kaya naman tumambay muna kami dito sa taas at nagkwentuhan. Napagkwentuhan nga pala namin na dun na pala siya sa Zamboanga mag-aaral. Well, good luck sa'yo, pare. Ako kasi, guys, hindi pa ako sure kung saan nga ba ako mag-aaral. Pero mag-aaral pa rin ako para tuloy-tuloy pa rin ang baon natin araw-araw. Tama? Tama. Ginabi na nga pala kami kakatambay dito sa taas at nagsibabaan na rin yung mga Coast Guard. Dahil iano na yung ano, yung hagdanan, pre. Kasi tangina kasi, patagalog-tagalog ka pa, Tausug ka naman. Basta boy, aalis na dito yung barko. Kaya mamamaalam muna ako sa pinakamamahal kong I love Tawi-Tawi, di ba? Pagkababa pala namin dito, akala ko konti na lang yung mga tao. Pero ang dami pa pala. As in, pre, yung iba nasa sahig na sila humiga. Yung iba nga nakatayo pa. Pero wala tayong magagawa dyan dahil nagkaubusan talaga ng ticket. At akala ko nga yun lang ang problema. Pero may hindi inaasahan kaming mangyayari. Hindi ko inaasahan na ganun pala kaganda ang mundo pag umaga. Grabe talaga pag nasa itaas na ang may gawa. Madalas kasi ang gising natin, guys, nasa 10 to 11 AM na, kaya hindi natin nakikita ang kagandahan ng kalikasan. Pero nagpapasalamat pa rin ako kasi nandito na tayo ngayon sa Zamboanga.
So yun, nandito na pala sila Toyash at saka yung ate ko na magsundo sa akin, sa amin, nila Ambo. Kaya paakyat na sila, pero hindi pa kami umalis dito sa bed kasi madami kami dala. Kaya antayin na lang namin si Ate Halo. Toyash! Level, level! Yari. Di na ta magkuan, ga. Ga. Ano? Boko. Ano ba ito nga na to?
Spiris. Teneng! Haggard na turan aku. Magtiyang.
Hello, Bonak.
So, let's go. Dito na pala si Ate Hai. So yun, we are here in Zamboanga City.
Tunay na kabata, si MrBonak na sabi niya.
Yan, namumula na ako magtuy, ah. Oh my God. Let's go, Ambo. Tau din na kita, Tau City na kita, ba? Tau City na kita, Ambo. For 2 weeks. Ano na kamu? Ano yung pag yan Piago, biyari? Ha? Ga? Piago.
Piaggio.
Piaggio.
Napangamun ka na, muro man aku mato. Mapatut ba yan aku, ha? Ha? Mapatut ba yan aku?
Brad. Ano yung may mga kan? Ay, ha? Basic din nga mete, Brad, ah.
Basic da.
Mag-exam kami ng di. Okay na, Brad?
Okay, kamaya, kamaya.
Kamaya, Brad. Sana makapas kaw. Ano kaw? Ano kaw?
Bukun da, friend, Yuji.
Yuji.
Trade, dalawa, fisheries.
Yato, magkita na kita, Brad. Jadi, dito.